Dito na kami kay chairman at ayan.
Maraming salamat sa inyo at kaming mga
May pinangako kasi kaming mga gamot na basic na kailangan nila. Ayun, so ngayon,
ano-ano ito.
Busing oh.
ibibigay namin. So, yan.
Medical, Bioflu, ang tawag dyan, ah, paracetamol, Biogesic, ayan si
Ito. Pinangako to namin nung pumunta kami nung last na rides namin.
Maraming salamat mga busing.
Chairman. Basta pagka pupunta kayo dito sa may Balon Falls or sa
At uh,
Ito.
Magana, kay Chairman kayo pumunta,
na
Ito yung pangako namin.
tapos kahit mga gamot na lang yung
Ito, vitamins.
ay, sa, ba- sa bata ito,
Ascorbic acid. Tapos, ito mga yan, Bioflu.
ah, mababasa naman ng mga marunong dyan, kaya
Bioflu
ah,
ako hindi marunong.
sa ubo.
Ay.
Ito yung pula sa ubo yan. Robitussin kung may mga ubo. Yan.
mga
Basahin niya na lang, may mga ano man yan.
Oo, may babasahin.
So yan, yan. Binigay na natin yung pangako natin kay chairman na gamot.
Samahan nyo na sila, boss na ano.
Kasi nung last na pumunta kami rito, sabi niya kasi mas maganda daw yung gamot kaysa sa pera.
Samahan mo sila, boss.
So yun, nangako kami na pagbalik namin, bibigay namin yung gamot.
Para maano kayo ng daan.
So ayan kay chairman.
Dito kayo dadaan sa kabila, sa may kuwan na ito, alam na ako.
So yun.
Itong five two hanggang doon yan.
Ayan na mga repa. Woohoo!